Ayan, good day mga idol. So dito pala yung may tagas sa linya ng tubig. Ayan oh. Nahirapan akong hanapin kasi dyan ay ano sa may hugasan yan. Kaya laging basa. Kala ko normal lang. So nung hinukay ko, ayan nga, may tagas nga mga idol. So dyan pala yung tagas kaya mabilis maubos yung pundo natin sa taas. Yan, kaya sininsil ko muna yan mga idol para mahawanan, malinis natin yung sa may pagkakabitan natin ng tubo. Yan. Ayan, ayos na yan mga idol. Yan, makakabilo na tayo dyan pag kabit. Yan oh, malakas din yung tagas niya oh. Tuloy-tuloy, kaya pala paggabi may tubig pa naman, pagka umaga wala na. So yan pala yung dahilan. Yan oh, kaya tatanggalin natin yan para maano natin, maresolba. Yan oh, bali ganyan yung forma niya mga idol oh. Yan. Yan, may bakanting hose naman dito. So yan yung gagamitin natin mamaya. Ipangdugtong natin. Ayan nga mga idol oh. Napakalambot ng tanggalin. Dahil sa katagalan niya nga, lumambot na yung solvent na nakadikit sa kanya. Yan. So bali kinikiskis ko lang yan mga idol para malinisan natin. Yan. Tapos yung isa pala yan na hose na nakapataas na yan. Bali tatanggalin na lang natin yan kasi wala rin naman na yung gamit. Kumbaga ano na lang yan, di na lang nila yan tinanggal dati. Tinupi lang sa taas para hindi tumagas yung tubig. Pero aalisin na lang natin yan para mas malinis tingnan. So hintayin nyo na lang paggawa ko mga idol. Yan, bali kinakabit ko na pala yan mga idol. Yan o. Madali lang na ikabit yan. Basta kailangan linisin muna natin. So kiniskis ko na yan, nilinis ko na yan at pinatuyo. Kaya nalalagyan ko na siya ng solvent para mas makapit siya. Yan, tapos sinawsaw ko lang yung pinakantubo niya. Yan, tapos pasok. So ganun lang kadali yan mga idol. So hindi naman mahirap ikabit. Yan. Yan, tapos hintayin natin yan matuyo mga idol bago natin ikabit dun. Kailangan tuyo talaga siya para mas matibay. Yan, so ganyan lang. Yan, tapos ito mga idol ay binabawasan ko lang ng konti para mas pumantay. Para hindi siya pababa pagkabit natin ng tubo.
So ayun mga idol, so buksan natin. I-try natin kung okay na ba. Yan. So ayan, nabuksan na natin mga idol. So ayan, ayos naman kasi wala nang tumagas mga idol. Ayan o. So ayan, lapitan natin para mas makita nyo. So ayan mga idol oh. Ayan, wala nang tagas mga idol. So success na naman yung ating patsambang gawa. Ayan. So hanggang dito na lang mga idol. Thank you for watching.